Po ay kumuha na ng number. Ako po ay number 33. Dito daw po pala sa kabila yung follow-up check-up.
Kain po tayo.
Hi guys! Welcome po ulit sa aking vlog. Ngayon po ay babalik po kami dun sa ospital at yung nakaraan po ay di po namin siya na i-follow up check up si Teo. Ngayon po ang aming balik.
Ganda po ng polo na yan. Ayan po ay from Ma'am Gloria. Iyan po yung kasamahan mama nung nagpa-package po si Ma'am Gloria.
Oo, ba, kasya na pala sa kanya.
Oo, ganda. Dede na po muna si Teo para hindi magutom. Hindi na natatanggal yung nasa may pisngi ni Teo, han eh. Yung kulay puti.
Unique toothpaste may Max Protect formula. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use.
Hangga't maaari, alamin sino ang gumawa ng gamot na bibilhin. Dumaan ba ang mga ito sa quality test para masigurong ligtas ang mga gamot? Lahat ng yan, maaasahan mula sa RightMed. Dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Kapag may kailangan gamot para hindi mapamahal, magtanong kung may RightMed ang gamot na kailangan ninyo.
Dahil gusto namin ay gumaling kayo.
If symptoms persist, consult your doctor.
Wala tayong papantinan. Ang daming kutsi, wala na tayo sa parkingan. Ayan po at ako po ay nandito na po sa hospital. Masyado po mahaba ang pila. At ako rin po ay kumuha na ng number. Ako po ay number 33. Dito daw po pala sa kabila yung follow-up check-up. Dito po sa yellow building. At dito naman po sa kabila ay vaccine po yata dito ah. Sa puti. Sila Milot po ay nandun pa po sa kotse. Sila po ay hindi ko po muna pinalabas at marami siya. At baka ma-expose po si Teo sa marami pang tao. Tatawagin ko na lang po ulit sila pagka malapit na po. Ayan, patatanungin ko po muna kung pangilan na yung number doon sa loob. Huwag na nakahawak-hawak dyan. Maraming ano?
Umbrella!
Ayan po at na-check up na po namin si Teo. Medyo kami po ay tinanghali. At si Teo inaantok na rin po. Eh, sabi naman po ng doktor ay okay naman na daw po. Ipagpatuloy na lang daw po yung vitamins ni Teo. At kanina ako eh habang nag-aantay ay nagagalit na ano, nagpapa-check up sa sobrang tagal ng ano nila.
Kanina sabi nung lumabas, sabi sungit na sungit ninyo, nagtatanong lang eh.
<laughs> Sabi ko eh, kanina pa po kami umaga.
Parang di lang nasusunod yung number na nakasulat, honey.
May nakita ako doon na nahuli pa kaysa sa akin. May nakita ko yung pangalawa sa pila. Pero sa bagay, ba't
Sa dami rin ta ng mga pasyente.
dami rin ng pasyente.
Sabi naman ng doktor, nagdudumali din, honey.
Baka siguro nagdudumali din ang doktor. Siguro gutom na din at tanghali na din.
Tanghali na.
Ikain natin si Teo.
Magutom na din, honey. Ngayon po ay 11:42. Lunch na.
Wala pala tayong binayaran, no?
At na may follow-up check-up lang.
Kaya pala siningit na tayo.
Tayo nagutom din sa pag-aantay.
A is for apple. B is for ball.
Galing, ah.
C is for cookie. D is for dog. Teo. E is for egg. F is for fish. Kami po muna ni Milo tayo dumaan dito sa Inasal. Kami po ay nabutan na ng gutom. Ayan po. Kasi river po ay doon na po muna namin pinark. Oh, mainit. Gutom na. Mga gutom na ang mga person. Isang PM daw.
Walang drinks. Hindi unli rice.
Yung sa only rice. Tsaka isa pong ano. PN po, only rice. Wala na. Kami po ay nag-aantay na lang ng order namin. Si Teo po ay ito ah.
Gutom na si Teo. Kanina si Teo tuwan-tuwa nung tayo pumasok. Nakahanap ka ng pagpaparkingan.
Ayun na.
Sa gilid lang. Ano sinisilip mo diyan, Teo? Magutom, ano eh.
Gutom. Gutom ka na? Gutom na din.
Hindi pa naman tayo nagalmusalan eh.
Nagka na lang tayo kape.
Smile. Gutom ka na? Hungry ka na, hungry? Gusto mo ng chicken? Yes? You want chicken? Gutom yarn? <laughs> Gutom yarn?
Ang sabi ng Iglesia kanina bata.
Hindi ko alam.
Sabi ng grade 2 na yun. Ay English era. In English, English tayo. Yeah! <laughs> Yeah!
Sabi niya,
Sabi niya, I'm gonna bite your, sabi ng bata sa kanya, I'm gonna bite your finger. <laughs> Sabi niya, yeah!
A is for, B is for, B is for ball, C is for cake, D is for dog. No.
Dad.
D is for dog. Dog, dog, dog. E is for egg.
F.
F is for fish. G is for goat. H is for hat.
M is for monkey. Oh my galing. S.
K is for kite. K is for kite.
Gutom ka na? Paano mag-cry? <laughs> Bakit?
Oh, may tuyo na yung mata.
Wow, dumating na. Pray muna si Teo in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you po sa pagkain, Papa Jesus. Teo po'y gutom na.
Good po, Ma'am Sheila. Sir Raul.
Tayo po ay nauuna ng kumain. Baka na po siyang pinaghihimay. Parehas. Ito na po yung food po namin ni Bal.
Galing po, Ma'am Irene.
Ma'am Irene for dining, paki po please.
Kain po.
Kain po tayo. Ito'y talagang focus sa pagkain nito na gutom na. Tandaan tayo, ha?
Ma'am Sheena.
Alam mo kung ba't nila inaasiman yung sabaw? Pagkawala ng umay.
Tama na muna sa kanya yun. Magte-take out ako. Ano, Teo, tapos ka nang kumain, mahal? Busog ka na? Ha? Busog na po ikaw? Parang si Teo, busog na, han eh. Marami na din naman niyang nakain.
Sarap. Yun, no? Yung kasama niya. Masarap talaga. Take out mo yan? Ha?
Teo.
Si Teo po ay nakatulog na.
Kami po muna yung nakipark dito kala Lolo Edwin. Di ba may love sasaraduhan daw yung gate?
Hindi at papasok ba ang graba?
Mm-hmm. Hindi po namin maipasok dito si at may graba.
Ito ano ang circle niya.
Buti tatambakan na han eh. Ay ano ah. Maputik din diyan sa daanan.
Kaya nga.
Mm-hmm. Sige po.
Talaga naman para na tayo palaisdaan.
Kaya nga po. Butit matatambakan na. Makikidaan po. Kaya diyan.
Kaya.
Ito po yung mga nakatambak. May labas ba kay
Pwede mapatapakan.
Baka kay madulas ha. Antok na antok na si Teo han eh.